Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid, dito tayo sa tinatawag ngayon na textual criticism. I-criticize natin, himay-himayin natin, tatanungin natin, susuriin natin si Juan. Sino ba siya? Kasi ang isyu nito sa Juan 1 hanggang 18. Ito, karamihan ng Kristiyano or lahat ng Kristiyano, pag binabasa nila ang Juan, Kapitulo 1, versikulo 1 down to 18, iniisip nila salita ng Diyos. Tandaan niyo mga kapatid, nga ang nagsalita nito ay tao lamang, hindi propeta, hindi siya Diyos. Okay? Granting siya ang totoo at tunay na apostol ni Jesucristo. Ha? Kasi ngayon, ang modern scholars, ha? Most of the modern scholars of the Bible, they don't believe and they don't accept John, the son of Zebedee, ang author nito. Granting talaga lang for the sake of discussion, si Juan talaga ang nagsulat. Pag si Juan ang nagsulat, ngayon, tandaan natin, hindi siya Diyos. Ha? Hindi siya propeta. Paano niya nalaman at saan siya nagkuha ng mga salita ng ganyan? Ito ba ay ang nag-input sa kanya si Jesucristo? Ha? Si Jesucristo ba? Huwag mong sabihin nga Holy Spirit, mga kapatid, dahil ito ay karaniwan na itong binabanggit sa mga tao, mga siraulo, may taong nagpakamatay, may taong laging maraming yan, naglalaro ng ahas, tinuklaw dahil sa Espiritu Santo. Nagsalita ng mga, ang common Espiritu Santo, marami ang naluloko na lang, kumakain nga ng mga damo dahil sa Espiritu Santo. Nagsasalita ng gano'n, nagpabuntis ng mga membro, pinabuntisan dahil sa Espiritu Santo. Wag na nga tayo doon mga kapatid, dahil alam naman ninyo siguro wala talagang Espiritu Santo. Kaya kung mayroon lang, mayroong tama sa inyo kahit isa eh. Wala eh. Lahat kayo ay talagang mali ang tinuturo ninyo eh. Okay. So, dito tayo ngayon, si John. Kung buhay ngayon si John, tatanungin natin. Itong salita nga ganito sa Juan 1, versikulo 1, nang pasimula siya ang berbo. Sino yung itong pasimula ang berbo? Si Jesucristo. Paano nalaman ni Juan? At ang berbo ay sumasa Diyos. At ang berbo ay Diyos. Saan siya nagkuha nito? Ha? Saan siya nito narinig? Si Jesucristo bang nagsabi sa kanya? Propeta ba siya? Eh, hindi naman siya propeta eh. Sinabihan ba siya ni Jesus? Wala rin. Wala rin sinabi niya na ako'y sinabihan ni Jesucristo. Galing lang sa pag-isip. Galing lang sa kanyang pag-iisip. Okay? At itong pag-iisip pala ni Juan, naging salita na ng Diyos dahil you are quoting, strongly quoting nga ito na ang totoo, parang ito na ang salita ng Diyos. Eh hindi naman salita ng Diyos yan eh. Ito rin ng pasimula, sumasa Diyos. Ang lahat ng mga bagay ay ginawa sa pamamagitan niya.
At alin man sa lahat ng ginawa ay hindi ginawa kung wala siya. Paano nalaman ito ni Juan? Doon siya? In the beginning, when the God created things, the heavens and the earth and the universe before the creation of these things. Ang tanong, nandoon ba si Juan? Nandoon ba, kasama ba si Juan sa tinatawag yung Trinity? Yung pagsabi sa Diyos na likhain natin ayon sa ating wangis, ang tao, doon ba si Juan? Ha? At nakikinig ba siya sa habang si Jesucristo nagsasalita at ang Ama at ang Anak nagsasalita, ay doon din si Juan? Bakit masabi niya ito? Ang lahat ng mga bagay ay ginawa sa pamagitan niya. At alinman sa lahat ng ginawa ay hindi ginawa kung wala siya. Imagine, sa madaling sabi, walang nagagawa ang Diyos Ama kung hindi si Jesucristo, kung wala sa Jesucristo. Saan ang logic niya? Saan ang philosophy niya? Saan niya kinuha ito? Okay. Nasa kanya ang buhay at ang buhay ay siyang ilaw ng mga tao. Ano ba siya? Poet. Nagpoem lang yata ito eh. Naging ano ba, niya, poetic lang siya eh. Okay? At ang ilaw ay lumiwanag sa kadiliman at ito'y hindi napaggunawa ng kadiliman. Ito ay masyadong broad na pananalita ito nga parang ang Diyos ay nagsasabi, nagsasalita, yung lumikha ang Diyos ay parang nandoon din si Juan. Yun nga ang kamalian sa Biblia eh. Ang anong iniisip, guni-guni sa isip ng isang tao, sinulat diyan at sabihin ninyo dahil sa Diyos, ito'y salita ng Diyos, salita ng Espiritu Santo ay tama. Eh, paano maging tama yan? Buti kung sinabi niya, si Jesus ay nagsabi sa akin, ha? Or napanaginipan ko ito, ito ang sabi ni Jesus, ito ang sabi ng Ama sa akin, ito ay napanaginipan ko, ganito. Wala eh. Gaya ba yan sa Mateo? Sa Mateo 4, tingnan nyo, yung lumipad si Satanas at si Jesucristo dahil tinukso ni Satanas si Jesucristo, lumipad doon sa high pinnacle at pumunta sa high mountain doon, lipad-lipad si Jesucristo at ang Satanas, parang si Mateo ay lumipad rin. Dahil sabi ni Satanas, pag nandoon na daw sa high pinnacle, sabi niya, talon ka dito, para yung mga anghel ay sa... <laughs> Bakit nandoon ba si Mateo? Sinabi ba rin ni Satanas sa kanya? Sinabi ba ni Jesus nga ganito? At dinala naman doon sa kabukiran, doon sa kabukiran ay pinakita ni Satanas at si Satanas ay sabi naman ni Jesus ganito. Bakit? Si Mateo nandoon ba?
Ha? So, ang tanong, sinabihan ba siya ni Satanas nga ganitong usapan nila? Sinabihan ba siya ni Jesucristo ganitong usapan nila? Dalhin nga natin dito sa Juan. Si Juan sa pananalita niya na nang pasimula siya ang berbo at ang berbo ay sumasa Diyos at ang berbo ay Diyos. Saan siya nagkuha ng mga salita ganyan? Ganyan sa iyang panaginip, sa guni-guni niyang isip, from his hallucination, what? Huh? Parang may schizophrenia, ano yung tao nga mag-isip ng ano, parang may bipolar yata sa klaseng pananalita. Ito rin ang pasimulay sumasa Diyos. Ang lahat ng mga bagay ay ginawa sa pamagitan niya. At alin man sa lahat ng ginawa ay hindi ginawa kung wala siya. Bakit nagpagsabi siya? Sinabihan siya ni Jesus ng ganyan? Sinabihan siya sa anak na Diyos? Sinabihan siya sa ama na Diyos? Nga ganun ang pangyayari, ganun ang gawain ng Diyos? Mga kapatid, dito lang eh, palpak na eh. Nang ibig sabihin, nag-imagine na lang siya, nag-hallucinate, magsulat, tapos sabihin pa ninyo, ang masaklap pa dyan, sabihin ninyo, ito ay salita ng Diyos. Ha? Whereas ang mga scholars dito, itong Biblia na hinawakan ko, sabi nila, it's an independent hymn. Ha? Yan ay ginawa, tinanggap, adapted, sinasabi, adapted to serve as a preface, sinasabi dito, itong Biblia na ito, the New Catholic Translation, the New American Bible, dito sa page 1188, sinasabi, and there are a lot of inconsistencies. Ha? Dagdag bawas dito sa loob dito nagsasabi, the introduction dito sa John, the book of John, mayroong inconsistencies ang John, mayroong dagdag bawas ang John, the book of John. Scholars mismo ang nagsasabi, mga kapatid. Okay. So maraming salamat, mga kapatid. Kayo nang maniniwala, galing sa isip-isip ng tao at sabihin ninyo, salita ng Diyos. Ha? Baka kung anong nakain ni John, baka sobrang busog at mayroon siyang napanaginipan, or baka nagkakasakit siya, mayroon siyang sakit, mayroong taong sakit eh, nga kung ano-ano lang maisip eh, at sinulat diyan at naging salita ng Diyos. Ang punto ko dito, mga kapatid, paano niya nasabi nga sa lahat ng bagay ay ginagawa sa pamagitan niya? Ang ibig sabihin, ang Diyos nga Ama ay nakalikha dahil sa kay Jesus Christ. Nako, mga Hudyo nito, yung sabihin mo ng mga kalokohan talaga, mga astagfirullah. Maraming salamat sa inyong panonood. Subhanakallah Allahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.